Yan, isang magandang araw po ulit sa ating mga kababayan. Ako po si Papa Bens. Narito po ulit ako sa Montalban, Rizal. Dito na naman po ang aking rota pagtitinda. Ito po ulit ang aking mga paninda. Samahan niyo po ako sa aking pag-akyat. Aakyatin ko po ang kabundukan. Ito po, lakad-lakad lang po. Ano to, school? Uh. Po. Ay. Wala. Ano ba? Wala tandaan. Ay. Ano ba doon? Tandaan. Balik po ako. Eh, school ng ano, na hindi na ginagamit po nila. Tara po, lakad po ulit tayo. Mga kapapabins. Ito na naman. Laban naman sa lakaran. Samahan niyo po ako sa aking pagtitinda. Ito po ulit ang aking paninda. Yan. Ito. May ilaw. Yan. Charger. Init, pawisan. Lakad po ulit si Papa Bens sa ahon ako sa kabundukan. Dito. Po, yan. Paahon ako dyan. Yan.
Ay, simentado naman, simentado naman no, kasi miski pa ano siya patarik, simentado naman. Yan. Ah, yung mga tindang bag, yan. Pang ano na yan, handa na sa pasukan. Malapit na kasi ang pasukan, ilang days na lang. Pagod ako.
Pag ganyan po, hindi yan magtatagal ang mga tao niya pag ganyan siya. Wala talagang tao.
Diba, madam? Charger, solar, ilaw.
Ganun ba yung forma niya? Sa tagal ba naman na panahon, sa tagal-tagal na ng tauhan niya na isang taon na lang siya nagbago sa kanya.
Di ba lahat? Ito nga. Paket po yan.
Wala man lang yun.
Pagod talaga. Kaya po, samahan niyo ako sa aking pagtitinda. Ito na naman, lakaran na naman. Ah, grabe na to. Ayan, mga ano, mga manok. Nasa gilid. Gilid po ako ng bundok. Yan. Uh, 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 uh. Mga puno. Yan. Yan yung mga puno. Eh. Puno yata ito ng balite. Yan, puno ng balite.
Mamaya siyan yan ah.
Napag-ahon. Ayan na.
Halika.
Solar, boss?
Ay, solar.
Solar, sir?
Wala, walang araw.
Eh, miski walang araw, nagcha-charge yan. Miski walang araw. Ito, oh. Yan po, three thousand watts.
Ay.
Oh, sige po, tinali ko yan. three thousand watts. Maganda yan, boss. Hindi ka nagagamit ng ano.
Tignan ko na. Hindi ko mapatawan.
Hindi ka na, oo, hindi ka na magbayad ng ano ba?
Doon, doon sa ano yun.
Kuryente. Ang laki ng tipid. Ay, sorry. Nakaapat na ako niyan eh. Ganyan.
Magkano yung ganito?
one three yan, sir. Yung ganyan.
Lugang pa?
Cash yun, sir.
<laughs>
Ano yun? Liwanag yan, sir. Ito, may remote siya. Oh. Pindutin mo, boss, yung.
Ano yan? Buhay yan?
Ayan. May remote siya.
Ay, ganito yung aking ganda.
Tapos pa naka-automatic. Pagdating ng alas sais ng hapon, ilaw na siya. Ayan. one thousand na lang, boss. Isa na lang yan eh. Tapos yung ano yan. Kasi bigay ko dun sa ano, ano eh. Tag one three. Kaya one thousand na lang yan.
Ah, service ako ah.
Ma, ano, malapad yung ano niyan, sir. Panel. Malapad yung panel niyan.
Pautang mo na.
<laughs> Oo nga.
Mas mahal yun tayo pag
Utang ng loob kasi, boss eh. <laughs> nine hundred.
Ito, madam.
Ay, wait lang.
Meron akong nakitang solar.
Dali na.
Meron kasi, sir, na ano, may mga solar. Kaso medyo mababa ang watts nila. sixty, one hundred. Ayan, three thousand watts yan.
Ayan.
Mm-hmm. May Iglesia ni Cristo po dito. Iglesia ni Cristo. Ano, Kapilya. Yan. Dito sa gilid ng bundok. Sa Rizal.
Ng business administration. Nagkaiba kami ng major. Gusto kasi ni nanay na matuto agad kami sa pagnenegosyo dahil yun daw ang mag-aahon sa amin sa kahirapan. Hindi naman po kami yung masasabing talagang mayaman, pero dahil madiskarte si nanay ay nabigyan niya kami ng magandang buhay kahit siya lang ang mag-isang nagtataguyod sa amin.
Ah, magkadulit. Nasa dulo na ako. Uy, maraming bahay din. Yan. Yan. So kahit sa pag sa paglalako talaga kahit saan makaabot. Pero awa naman ng Diyos. Wala namang... Ay, boss. Wala, sir? Wala. Panay ilaw. Ay, boss. Pare. Eto na. Eh. Talag na po. Ang ang buhay daw parang life. Oh. Di po. Akyat lang, akyat. Oh. How much I love you. Oh.
Kahit ano naman, kahit bundok talaga siya, sementado. Sementado yung daan. Dati kasi ano to, walang ano, wala pang semento. Approve, ano na, improve na rin yung mga ano ngayon, mga daan dito, kahit, kahit sa kabundukan, talagang ano, sementado na yung daan. Ah, magaling talaga ang mga ano ng government ngayon. Tinutuusan ng pansin ang mga dating hindi man simentado. Ngayon simentado na lahat. Hanggang dulo po ito, simentado na. Yan. Kaso ang tarik. Whew. Yan. Nasa paahan ako ng bundok. Ng bundok ko. Paahan na ng bundok yan. Yan. Paahan ng bundok yan. Yan. Whew. Yan. Ay mga anak puno. Whew. Whew. Ng santol. Puno ng santol. Ang dami bunga. Uy. Ay. Hanggang dito na lang po ulit si Papa Bens. At God bless po sa inyong lahat. Pa-subscribe naman po sa ating mga manonood. Thank you, thank you very big. Bye-bye po.